Ako na siyang ipahibalo kaninyo kay ako man napahibalo atong Martes, katong schedule namo ni Brother Darwin Gitgano sa petsa 24 ug 26, dili to siya madayon. Ato lang hulatan ang ilang signal kay nagpadala sila og mensahe sa kauban nato sa 3 Media nga nianang mga petsa September 24 ngadto 26. Dito sila usa sa kadapit tungod adunay meeting or seminar nga ilang gipahigayon dito, igsoon. So atong respetahan ang ilang pamaagi sa ilang simbahan kay mao man ay mga pamaagi, igsoon, nga dili mabalibaran. So anyway, daghan mang panahon. So ulat lang ta kung unsa may itugot sa kahigayunan. Pero sa pagkakaron, wala ta, dili madayon ang 24 og 26.
Mga igsuon, maayong udto, live, quick live lang ta, no? Uban na to si Brother Windel. Oo. Brother Tata o si Father Rafi. Di Gracia. Taga Sagbayan Bujol, no? Unya, mamove lang atong schedule, no? With Pastor Bacalares. Tungod kay nauna man gud ni schedule ni Brad Kaloy, o kibaw nga na schedule di ay. Mga first week sa October ang atong diskusyon with Pastor Bacalares, no? Nya, wata mo atras, no? Kung dili, o papunta, <laughs> di man kinahanglan tun-an. <laughs> Oh, 57 na magabuok. <laughs> Muna ka mo pagtuon kay mahuman na ng adlaw, di pa mo mahumagtuon, no? Kay ang Simbang Katoliko, misteryoso yun. 12 ko katuig nag-study sa Simbang Katoliko, doon na pa jud mo magtuon basta. <laughs> Ang ila matun-an
Ang atong klaro pa nga ilang paluso sa ilang mga sakop god, mga supporters ni Bacalares nga nahadlok kuno ka alibay lang na seminar. So naa na nang schedule, wala pa nang yung kuan.
Nauna kay Si Kaloy may atong communication.
Nauna. Oh.
Staff sa communication niya.
Mag-announce nga maong schedule, ako nang dayong gitawagan si Bro Kaloy. Bro Kaloy, ang schedule ang naa natunong sa Claver.
Claver.
Oh, mo to kita ni Bro Kaloy. So mo na na dunay kasabutan, no, nga ang kasabutan ibalhin, dili kay ing atras. Naa na may nauna ang schedule, ibalhin ang schedule.
Balhin.
Pero ang mga miyembro sa Seventh Adventist nga defensor daw na mga miyembro sa Air Supply, hangin kayo.
<laughs> Ako member na sila sa No?
Air Supply. Oh, Oh, grabe ka.
Ako na, oh.
Sa tinulungan vulcanizing.
<laughs> Ni atras ko na, dili na tinuod.
Ito.
Dunay kabag-uhan sa pizza.
Kuan lang, atong hangyoon sila nga tabangin niyang pastor. Aron dili maulawan. Kay akong tanaw ra ba sa expression, facial expression ni pastor nga wa madayon, bar nalipay po siya.
Pero madayon na yun na.
Madayon yun na oy.
Madayon na.
Ah, dili tinuod na nahadlok pa diri si pastor ka ba Bacalares sa kadlukan.
Ha? O gani sa mahadlok ni Ramel Barba.
Oh, mas dati to.
Nga, kuan gito? Oh, naghan kayong debate na diyan. So, Bakalare kanyo Bakalare so di stories debate na.
Nala pa.
Tigbakay nga una ya.
Hindi ba kayo?
O, tigbakay man na tigmahay. O, mara na himawan. Ito ha. So tana attention mga lipores ni Bacalares, tabangin yung pastor.
Oo.
Karong October October 3 ha.
3. Mga May laing lakaw si Pastor Bacalares kay sunod gud semana, October 13, bro, aton ta sa Marian Pilgrimage ato sa Europe.
Oo. Leon, ako kung hangyo nimo Pastor Chris, nganong dili naman po makontak nimo number? Auto conference sa liman automatic. Kaya mo tong nagkuhan. Off man ginang nang iyang cellphone rata, wala na siya naka-on, off gina. So, aron na makasulod po ko sa imong programa, Pastor, kay aron na Mo kon ako kasi request imong mga sakop nga pasudlon ko kay mahadlok ko na ko masulod.
Daghang question.
Ano mahadlok kung butang naman tas tinuod, di ba?
Oo.
Oh, hindi ka mahadlok kay naman tas tinuod.
May angay kadlukan.
Hindi na to kadlukan. Ana to Holy Spirit, Padre, kay ikon sa Espiritu Santo adlong Domingo. Kanang Saturday wa may Espiritu Santo ikon sa diha.
Wala eh.
Wala oy. Wa may Pentecost Saturday.
Dili ko Sabado?
Wa may Pentecost Saturday, <laughs> Pentecost Sunday man yun na.
Mao.
Oh. Una nga di mo mahadlok kay naa na mga Holy Spirit.
Masig sa Babel to. Pentecost.
<laughs> Kita ba? Salamat kayo, Padre, sa kagiyunan.
So, muna no. Watam kakak mga igsoon na una lang din niya, ako lay nalipat sa schedule sa atong talk dinhi sa Mindanao. Unya, usa ko sa challenge nato sa atong mga pinangga kaayo nga mga defensor kay masapa naman nila sila kay sa iglesia ron, ang mga SDA. Lipay ra sad ko kay pinaagi nila musamot jud musamot kalig-on ng mga Katoliko kay na naman ta andam naman ta motubag. Unya, sa mga SDA nga mga defender saba kay social media, pwede jud mo sa dialogue sa pagtuo.
Oh.
Na kung makigdiskusyon mo, una kay damdam tay qualification god. Lisod man kay mo atubang lang ta nga tigpa makirog kanding. <clears throat> Di ta mag-abot. Vocabulary lang daan, gamit-gamit ko Greek.
Oh.
Oh, kabasal gali ko sa ka-term nga Greek, mura na kinsang <laughs> Bible scholar, no? Una nga small knowledge is very dangerous yun. Muna nga si mga CFD pwede mo niya dayon sa dialogue sa pagtuo, welcome tanan. Labi nang napayagay sa City Square, welcome tanan, pero si Pastor Inting raman ito nagpabilin. Pero lipay lang pud ta kay human ana, libre pagpanihapon.
Wala pa libre
Libre panihapon, libre pagkatog.
Oh, libre pagkatog.
Basta maadto sila sa Bohol.
So kana pa kuno ng alado nga.
Oh, welcome lagi sila dito. Ako may bahala. Kita bahala atong team, may bahala sa plite nila, may bahala sa katugan nila.
Libre tanan.
Oh, libre tanan. No.
O kalaag pa Bohol.
Oh, palaagon pa na tugbol, kung ganahan sila. Ay, anak, kapinangga na to sila.
Di pa ka masugot ana alado.
Oh, ito mga oh.
Libre ka tanan, kalaag ka Bohol.
Basta every month man na, bro. Yeah, di man ta makaatog lain-laing lugar kung maghimo tag dialogue kay lahi naman ang obispo. Yeah, dito kay okay ra ba ta obispo. Muna nga basta debate.
Pero naa po'y qualification ng padre sa
Una, recommended kasi mo mga pastor.
Oo.
Nya ikaduha, di ka blacklisted.
Di blacklisted.
Ay, delikado man to Fuentes kay blacklisted man. Matod pa nila.
Matod pa nila.
Kiha ra ba kuno nila?
Oo.
Pero nung tana ra man ko ato, di man pwede makiha ng tana ta. Kung tinuod ba ni nga blacklisted ka? Nya kauban pod, nalisod kay mo atubang ta kung tinuod. Nya wa pa ma-clarify ba nga blacklisted jud siya. Nya number 4 ra ba sa nya katumoy-tumoy si Andales kato sa Cagayan.
Oo.
Nga gituhuan mo ini patay atong love triangle nila. Isa ka batan-on nga Miss Mr.
Cagayan, no?
Cagayan, no. Ika lanupigan ko ni Fuentes si Andales kay dili mas tumoy si Andales.
Mas Number 4 siya.
Siya number 4 siya. Atong oh blacklisted kunuhay, no. Muna nga siya panghagit na to. Eh, luas ang imong kaugalingon ay kay lisod kayo. <laughs> Motubang tag blacklisted. Kinahanglan ma-erase ka dito isuong Fuentes kay lisod kayo eh. Matubang ta ng blacklisted ay niya. Wala mo jud recommend sa mga pastor sa mga Baptist.
Si Pastor Rian?
Oh, pero tuan na siya Los Jinsan.
Los Jinsan.
Anong tuan man siya dito nga wa man siya sa Cebu gi-recommend?
Cebu. Gibihan yung Carnero Cebu.
Oo, wala delikado ba kay. Pero mao lagi na nga di man kapasar sa atong qualification, kinahanglan recommended sa mga pastor nga kauban jud niya, labi na sa Cebu. Unya gikuha man ni sa mga pastor ron kay nisikat kunuhay. Nang siya na debater sa mga pastor.
Ah,
So ang INC bitaw pag mag-debate, usually so na pa mga sila recommendation gikan sa bishop nga gitugutan.
Gitugutan.
Oh, so kami ni Rizalito Ocampo sa una na iya yung gikudakan kong kay Bishop Archbishop Losado sa una. Muna ila mudawat sila kung doon lagi recommendation gikan sa Pangulo. Kay daghan ba kayo ang kuan niya mo gasto sila para makanto dito niya mo tubang lang og <laughs> Oo.
Mamilti. Bukot-bukot. Oh, nya ang referensya po ni kon anon.
<laughs> So, sa ato pang referensya, diferensya.
<laughs> Oh, nya naiklaro nga referensya di ko dawaton. Dawat ba? Wala nga wala mo ko ano, wala mo atras. Nana jud conflict. Unya, pasalamat po ta sa pagsabot ni Pastor Bacalares kay atong giingon through Brother Jando October 3, no, first week man na. Kay October 13 ato man ta sa Marian Pilgrimage, so natay laing lugar, October 3 mo na pinaka the best na adlaw, the best nga panahon nga atong atubangon ang ilang pinangga nga igsuon nga pastor. Unya one on one jud na, no? Nga usa ka oras jud ang pangutan anay. Nya pwede siya unang mangutana, nya sunod ako na po'y mangutana. Pwede po ako'y unang mangutana. Nya Litso na mo kuno na pangutana nay. No? Wala nga, hi Padre, mayong udto sa inyong tanan, si Eden Clemente, Jasmine Jerisula Kilikot, nanood sa atin. Yung magsimula na ngayon, alauna, yung ating talk dito sa Alegria Sports Complex, mga kapatid. Lapit dito sa Kitsaraw, kita-kita tayo mamaya. So, Sir Labrador Wendell ang mauna na magbigay ng talk. Unya, happy Sunday sa inyong lahat po.
May misa tayo
Mamaya, alas 5, may misa tayo, alas 5. So, climax sa ating pagtitipon mamaya is Holy Mass po. Holy Mass po. God bless po. God bless sa inyong lahat. Abangan jud na namo, Father. Oo, tinuod. God bless po. God bless.